Ay, magandang hapon. Miyerkules ngayon. Eto naglalakad. Mainit pa rin. May mainit pa din pero okay, mas okay-okay ngayon. Mas okay-okay ngayon kaysa kahapon. Kahapon ganitong oras, ibang init. Ang lagkit, akala ko ma-heat stroke ako kahapon eh. Kasi sumakit ang ulo ko at nasusuka pa ako. Kaya umuwi ako kahapon bigla. Pero ngayon okay naman. Okay. Lakarin ko ngayon at ako'y ilang araw na hindi nakakalakad. Tara, lakad tayo. Ayan, ayan. Nasa kanto ako ng Sheikh Fatima Mubarak. Ayun yung Canadian Hospital. Ayun, oh. Ay, napaka init niya, oh. Grabe. Ano kaya ang temperature ngayon? Ayan. Al-Ahaliya. Eh, yun yung Adam and Eve sa kanto, oh. Diyan, tingnan niyo. Ayan, oh. Buhay pa din ang Adam and Eve. Grabe. May West Zone sa kanto. Ando lang ang bahay nila sa likod, banda. Okay. Grabe ang init ngayon. Kung kahapon daw, kwento nung ano ko, doon daw sa may Samdan daw, mayroon daw na heat stroke daw, kaya may ambulansya. Binaba sa bus. Nasa bus na yun, ah. Nasa bus na siya. Kaya traffic dito. Ayan. Ayan ang Murur Street, oh. Kita niyo yung Murur Street. Dito lang naman mainit kasi pagtawid ko ng ano, ng sasakyan, pagtawid ko ng signal light, doon ako sa likod ng mga building dadaan. Walang ano, may shadow, may shade siya. Okay. Ano na, tawid na. Tawiran na. Ang ganda ng kulay ng mama, oh. Parang ang sarap niyang tingnan, no? Parang hindi siya naiinitan.
Ay, nakatawid na. Dito na ako dadaan sa likod ng mga building. Yan ang airport. Yan, Airport Road yung kabaan. Ayan. Tawid na ako. Dito na ako sa likod ng mga building. Okay. Ano lang naman, mga 15, 20 minutes na lakad papunta doon sa ano, sa pupuntahan ko. Tama na din yun, makalakad ako ng kaunti. Ayan, oh. Wala nang ano, wala nang init, nakatago na eh. Oh, pasyal ko kayo, tinan niyo dito, oh. Yung mga tinda-tindahan dito. Teka, doon tayo sa kalsada. Okay. Ayun. Doon ako pupunta sa dulo na yun, oh. 15 minutes. Al Wahda Mall yun eh. Ayan, oh. Ito may mga malunggay. <laughs> Parang iniisip ko lang, alam niyo, nung nasa Pilipinas ako, bata pa ako, bagong salta kami noon. Galing kami ng Quezon. So para sa akin, mapunta ka sa mga bahay ng mga sa Mandaluyong, mapunta ka sa bahay na ano, iba sa akin yun. Tapos pupunta ako doon sa may ano ba yung pinupuntahan ko, sa may Highway Hills ba yun? Doon ako nangunguha ng ano, nanghihingi ng mga, nung araw yun ah, doon ako nanghihingi ng malunggay. Eh magaling ako sa akyatan eh. Hinihingi ko talaga yung malunggay at tapos ibibenta ko siya. Ayan. Yan ang ano. <laughs> Yan ang tara. <laughs> Lakad, samahan niyo ako, lakad tayo. Okay. Lakad tayo. <laughs> Ano daw yun? May nakasulat. Ah, yung Golf Bride Salon. Dito pala yun. Please keep the door closed. Tawid tayo. Ah, may nanguha na ng malunggay, oh. May nanghingi na ng malunggay.
Actually, ayun, no, mababa naman yung puno eh. Pwede din kaya ako manghingi. Puntahan ko kaya? Mababa naman eh. Tingnan natin kung kaya. Bakit baga? Tingnan natin kung kaya kong abutin. Ang taba, oh. Ay, pakita ko sa inyo. Ayan. Ay, ang taas, hindi ko abot. Meron akong dinadaanan doon sa loob. Maganda siya. Kasi may mga bunga pati. Sayang ang taas niya. Ito mo, mga luoy na siya, oh, kasi nga mainit masyado. Ganda sana, kaya lang ano, masyado mataas. Ay, may dates. Tingnan nyo, oh, may bunga yung dates, oh. Mababa pa. Tingnan nyo. Ayan, oh. Ang baba pa ng dates. Pero alam nyo, delikado yan. Ito, matalim yan, oh. Matalim yung dahon na yan, oh. Diyan nabulag yung ano, diyan nabulag yung nanay ng ano ko. Nanay ng kaibigan ko, natusok niya ano, dates. Matalim yan eh. Dito tayo dadaan sa mga gilid-gilid. Baka meron ako makitang mas mababa. Balik na tayo. Balik na tayo sa main road. Ayun oh, malunggay din yun. Ayun. Sa dulo. Maganda isang puno, oh, sariwa pa. Yung isang punong ano, matanda na ito. Ayan, oh. Tingnan niyo yung bunga, sinasayang lang nila. Hindi nila kinukuha. No? Kung alam lang nila. <laughs> No. Mabuti hindi ako nanguha. May <laughs> nandun pala yung bantay. <laughs> Tingnan niyo, mga tinatapon lang yung mga, ayun oh, may tinapon na naman gamit. May hula hoop. Wala, may pang-hula hoop. Pang matanda kaya yan. <laughs> Ayun, may malunggay dito. Tingnan natin kung mababa, makahingi tayo.
Tingnan nyo. Malunggay ba yon o hindi? Parang iba, no? Ay, hindi. Cypress. Ah, hindi. Kasi kung malunggay yan, hindi papatawarin yan ng mga Pilipino. <laughs> Balik tayo. Aba, 2 linggo, 3 weeks ko nang hindi nalalakad ito ng yung ano ko ah. 3 weeks ko nang hindi nalalakad tuhod. Lakad ko mga maiksi lang. Hindi yung at least mga 30 minutes lang. Ganyan, 20 to 30 minutes. Hindi yung tulad ng dati na isang oras. Medyo okay-okay na siya ngayon. Walang kainit-init dito sa likod, no? Maingay naman, malikot naman itong aking telepono. Di ba ka nahihilo? <laughs> Pasensya na kayo, ah. Mukhang malikot yung aking telepono. Tingnan niyo yung mga bila dito. Ay. Tingnan niyo yung mga bila-bila dito. May mga puno din ng mangga. <laughs> Oops. Walang shade. Walang building eh. Kalain mo bang lalakad-lakarin ko lang pala to dati? Ngayon. Dati, hindi ko napuntahan tong mga likod na to. Ayan, yung gasolinahan na yan. Pag may sasakyan ka, nuknukan ka ng katamaran. Hanggat maaari, hindi ka aalis sa upuan ng sasakyan mo, ano? Pati tindahan, eh, ibibigay sa'yo, i-deliver sa ano. Dito kasi napaka-spoiled na mga tao dito. Mga tindahan dito, hinahatid sa'yo. Actually, nung bago lang kami dito, na hindi actually, bago lang ako nagsasalon, 1993. Oo, 1993, pagkapanganak ko kay Donji. Yung unang venture ko ng salon, partnership kami, yung customer ko. Dito kami banda nagbukas ng ano, dito kami banda nagbukas. No? Di rin nag-succeed. Nakailang 1 year ba kami? Parang wala ngang 1 year. Egyptian, malabong kausap ang Egyptian. Kasi, inggit-inggitan ba sila? Sila kasi, yung naging partner ko, best friend na, akala ko pa naman close na close sa akin yun, ano? Bale, ano, Tatlo sila magkakapatid na babae dito. Ang napangasawa nila magkakapatid din. So silang tatlo, eh yung ano ko, yung aking kaibigan, yung aking nakapartner, ano siya, siya ang may pinakamabait na asawa at may pinakamaalwan na buhay. So yung dalawa parang inggit-inggit ba? Kaya ganon. So doon ako naka-experience, no? Ano ako noon? Parang ang sakit-sakit sa loob na yung konting diferensya, hindi ko maayos. Kailangan lang namin magkausap na dalawa. Ay, hindi siya nakikipag-usap sa akin. Ang nakikipag-usap sa akin yung lalaki. Eh, yung lalaki napakabait sa akin, no? Alam niyo siguro kung dalaga lang ako o kung loko-loko lang ako at ako eh naki ano-ano doon sa lalaki na yon. Nako, ang yaman ko siguro ngayon. <laughs> Pero hindi ko type yung mga ganun, sabit-sabit ba? Saka that time, may asawa na ako. Doon din na nga anak ko eh. Pero for business, maganda maging ka-business, ano, kasi may pera yung lalaki. Kaya lang, pangit din naman na yung lalaki, iba ang desisyon ng lalaki, iba din ang desisyon ng babae. Yung ganun ba? Ay magulong usapan iyon. Eh, yung ang naging problema namin ng asawa niya eh. Hindi niya naayos eh. Hindi niya naayos yung asawa niya. Hindi niya makumbinsin makipag-usap muna sa akin. So, kaya parang otherwise, ang daming building nun dito. Yung mga maliliit-liit na ano, maliliit-liit na tindahan. Marami na rin dito yung mga maliliit-liit na business na yan. O syempre, lahat ng business dito, lahat ng papasok dito, mga expat. Siyempre, it's either namamasukan ka or empleyado ka, may visa ka as employee, or ano ka, or investor ka. Yeah. Sa akin, investor ang visa ko. Kaya kahit wala na akong, sa totoo lang, ang i-ano ko, ang wala na akong visa dito. Pero walang maghahabol sa akin kasi ako ang sponsor ng sarili ko.
Ngayon, kung magkakapera ako, babayaran ko lang yung penalty. Babayaran ko yung penalty, of course nga lang, madami-dami <laughs> yung penalty yon. Kasi magmula sa business permit, no? Business permit, pag renew mo, may bayad. Then, ano pa ba? Aside sa work permit, marami. Yung visa, yung health card, lahat yan, babalikan ko. Pero maganda rin naman kasi dito, mayroon namang ano, mayroon namang, pwede ko namang i-appeal yan, no? Like sa immigration, kung ano man yung penalty ko, pwede kong ilapit sa ano, pwede kong, sandali, bibili ako ng tubig. Punta ako sa Manila Store. Bibili ako ng tubig. Ay, matuloy ko sinasabi ko. Ano, kahit ano man yung ano ko dito, pwede kong bayaran yung pwede kong i-appeal, babawasin nila yun. Sa maiwan sa'yo, 5% na lang. No? Teka, dito muna kayo. Sandali lang. Diyan muna, papasok ako sa Filipino store. Sandali lang.